Magandang umaga po sa inyong lahat. Sinasabi na sa ating mga kahinaan, ang Diyos ay hindi tayo pababayaan. Amen po ba yon? Ito rin ay isa sa mga aral, itong kasabihang ito, ito rin ay isa sa mga aral na ipinapaalaala sa atin ng mga pagbasa ngayong ika-14 na linggo sa karaniwang panahon. Sa unang pagbasa ngayong linggo, mula saan? Mula sa, very good, mula sa aklat ni Propeta Ezekiel, sino-sino ang may mga kahinaan? Sino-sino? Bansang Israel, yung mga Israelita. Ano ang kanilang kahinaan? Yung kanilang kahinaan ay yung mga negatibo nilang mga katangian. Anong mga negatibo nilang katangian? Suwail, rebelde. At dahil rebelde, matigas ang ulo, walang pitagan, walang respeto. Nilalabanan nila ang Panginoon. Ngayon, sa kabila ng kanilang mga kahinaang ito, sila ba ay pinabayaan ng Panginoon? Hindi. Anong ginawa ng Panginoon para hindi sila mapabayaan? Siya ay nagpadala ng isang propeta. Sino? Si Propeta Ezekiel sa gitna nila, natutulong sa kanila. So, ipinakikita rito na kahit ang mga Israelitang ito ay mga rebelde, matigas ang ulo, walang pitagan, nandyan pa rin ang Diyos na may pangangalaga sa kanila.
Kaya ganyan ang ating Diyos. Hindi tayo pinababayaan sa ating mga kahinaan. Ito rin ang makikita natin sa ikalawang pagbasa mula naman sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga Korinto. O, sino naman, sister, dito ang may kahinaan? Si Apostol Pablo. Ano yung kahinaan ni Apostol Pablo? Itong kahinaan ni Apostol Pablo ay ibinigay mismo ng Diyos. Binibigyan pala tayo ng Diyos ng kahinaan eh. Ano yung binigay? Binigyan siya ng kapansanan sa katawan. Ay bakit binigyan siya ng kapansanan sa katawan? Para hindi siya magpalalo o magmayabang. Dahil maraming beses na nagpakita sa kanya ang Diyos. Maswerte naman si Apostol Pablo, no? Maraming beses nagpakita ang Diyos sa kanya. Dahil mayroon siyang, ang Diyos ay may pahayag sa kanya, no? Na dapat niyang ipangaral. So, para hindi maging palalo o mayabang, maging mayabang ito si Apostol Pablo, binigyan siya ng kahinaan ng Panginoon, kapansanan sa katawan, bilang paalaala sa kanya na huwag siyang magmayabang, huwag maging palalo. Ngayon, tatlong beses nakiusap si Apostol Pablo sa Panginoon na alisin niya ang kapansanan sa kanyang katawan. Pero hindi ginawa ng Panginoon. Ito ba'y nangangahulugan na pinabayaan siya ng Diyos? Hindi, dahil nung nakiusap si Apostol Pablo, tiniyak ng Panginoon ang kanyang tulong sa kanyang kahinaan. Sinabi sa kanya, ang tulong ko ay sapat sa lahat ng pangangailangan mo. Lalong nahahayag ang aking lakas sa iyong kahinaan. Sa Ebanghelyo naman, Ngayong linggo, ayon kanino? Ayon sa kay San Marco. O sino-sino naman dito ang may kahinaan? Very good. Ang mga tao sa sariling bayan ng ating Panginoon. Anong sariling bayan ng Panginoon? Nazaret. Di ba? Umuwi siya sa kanila, nagturo sa sinagoga, at sa kanyang pagtuturo, marami ang namangha. Namangha rin sa kanyang mga makapangyarihang gawa. Gayunpaman, wala silang pagsampalataya sa Kanya. Kaya nagtaka ang ating Panginoon. So sa kawalan nila ng, ito yung kanilang kahinaan, no? Kawalan nila ng pananampalataya sa Panginoon. Ngayon, sa kabila nito, pinabayaan ba sila ng Diyos, ng ating Panginoong Jesus? Hindi. Very good. Hindi sila pinabayaan dahil ipinaliwanag ng Panginoon ang kawalan nila ng pagsampalataya sa Kanya para gabayan sila sa kasakaling magbago sila at siya ay kanilang tanggapin bilang propeta. At ano yung paliwanag ng Panginoon sa kanilang kawalan ng pananampalataya sa Kanya bilang propeta? Sabi ng Panginoon, ang propeta ay iginagalang ng lahat, maliban ng kanyang mga kababayan, mga kamag-anak, at mga kasambahay. So yan ang ating Diyos. Hindi tayo pinababayaan sa ating mga kahinaan. Amen po ba yon? Pero baka sa inyong experience, parang hindi naman yata yun. Parang pinababayaan naman ako ni Lord sa aking mga kahinaan.
Anong isasagot natin dyan? Tingnan natin ang ating sarili. Baka tayo ay katulad din ng mga tao dun sa bayan ng Panginoon. Walang pagsampalataya na sa kahinaan natin, nawawala ang ating pananampalataya sa Diyos. Di ba? Laging gano'n naman ang nangyayari. Pero ang tunay na pananampalataya, sinasabi na ang taong nakasandal sa kanyang kahinaan sa lakas ng Diyos. So tuwing tayo ay nakakaranas ng kahinaan, imbes na mawalan tayo ng pananampalataya sa Diyos, dapat sumandal tayo sa lakas ng Diyos. Tandaan natin yung kasabihan, ang tunay na pananampalataya ay ang taong sa kanyang kahinaan ay sumasandal sa lakas ng Diyos. So sa ibang salita, ibigay natin sa Diyos ang ating kahinaan at ibibigay ng Diyos sa atin ang kanyang lakas. Amen?